Hello guys, good morning. Welcome back to another vlog. Today is a Monday, guys, and naka-leave ako because marami akong errands today, guys. One is that I'll be going to the office to pick up my token kasi ang tagal na nun, guys, December pa yon, and kinukulit na kami ng contents team or engagement team na kunin na yung aming pag-gift ni TDCX sa mga officers. And then, ida-drop off ko rin yung pasalubong ni Queenie together with those two tops that she bought from my pre-loved items. And then after which, guys, diretso kami sa PhilHealth ni Daddy. Ayan, kasi ipaprocess ko yung PhilHealth number registration ni Butchoy kasi hindi talaga siya makaka-find ng time kasi nga hindi pa siya pwede makapag-leave. Number two is yung RD niya is Sunday. Kung minsan wala pa talaga siyang RD. Kasi nagre-relyebo siya sa kapwa niya team lead. So, wala talagang oras si Butchoy. So, hopefully, we can finish that PhilHealth of his today para at least hindi ma-hold yung sweldo niya sa February. Kasi i-hold na yung sweldo niya eh. Kawawa naman. After which, we will go to Mabolo kasi may itatanong ako, may kukunin ako voters certification yata kay Mommy Bessie. Pinakiusapan ako ni ate kahapon kasi naka-leave naman ako today. Kung pwede, ano, kunin ko yung mga ganitong documents kasi nga may matatanggap kasi si Mommy na 5,000, guys, for reaching 80 years old. So, at least mainam na rin yun, guys, sa kanya yung 5,000. And merong mga requirements. Eh si Mommy kasi naka-register siya sa Mabolo. So, yun. Yun ang kailangan ko ring daanan. And then after, kung may time pa kami, baka hindi na namin masundo sila kuya kasi today yung check-out nila sa Airbnb. Baka sabihan ko na lang sila, mag-taxi na lang sila pauwi. Kasi hindi na talaga kakayanin sa oras. Kasi hanggang hapon pa kami, guys. Because we will be going to SM Seaside para naman dun sa documents ni Alas na makukuha lang daw sa SM Seaside customer service. So yun. Yun ang magiging ganap namin ni Daddy sa araw na to. So sana patnubayan kami ng Panginoon na maging successful lahat ng mga lakad namin ni Daddy. Walang aberya, di ba, Daddy? Maaga akong gumising, guys, around 6:15 kasi ginising ko na si Kia, nag-prep ako ng baon niya. Si Daddy nagluto, ako nag-prep ng baon niya. And then maaga din kaming nag-breakfast ni Daddy. And I'm wearing my Celine top. Ang tagal na pala nito, guys, hindi ko lang namamalayan, marami pa pala akong mga ganito. So I'm wearing it and I paired it with my Jag jeans. And then yung shoes ko, guys, is yung binigay ni ate sa akin from Thailand. Yung close, parang pointed tip, yung ganun. And then, of course, I'm wearing my Aldo bag.
And, ano pa ba? Ah, sinuot ko yung charm ko today, guys. Pang lucky charm kasi to, guys, eh. Alright, so mag-music muna kami, guys. Kasi andito pa kami sa SRP.
Just then.
I'm here na, guys, sa office. By the way, guys, tinanggal ko na pala yung aking eyelash extensions kagabi kasi nangangati na ako, <laughs> guys. Papahingahin ko muna yung mata ko. And then siguro by February magre-resume ako. Ano ba to? See. So dito na ako sa office. I'm gonna pick up my token and then I'm gonna leave this para kay Queenie to, guys. Yung agent ko na may pasalubong kay Papay and yung top na binili niya sa akin. So nakuha ko na, guys, yung mga items ko. Ito, may planner dito, guys. This will be very useful for me then. Although meron na akong mga planners doon. Ay, hindi planners, notebooks lang yun, guys. But ito planner talaga. So malalagay ko dito yung mga activities ko. So nakalabas na ako sa office. Pababa na naman ako, guys. Sana nakakuha ng parking si Daddy. After nito, diretso kami sa PhilHealth na. And then, sana nga matapos ko kaagad yung kay Butchoy. Kasi ang dami daw tao sa PhilHealth pag ganitong oras na. So, ayan. And I'm off. Palabas na ako ng building, guys. And si Daddy, andun. Hala. Andun si Daddy. Hindi siya nakapark dito. Andun siya, oh. Andun si Daddy. Si Daddy yun. Dali lang. So, we're here na sa building sa Golden Peak kasi dito naka, ano ang, asa ilang elevator? Dito naka-office ang, adara, ang PhilHealth, guys. So, baba lang kami ni Daddy. So, guys, so we're done finally with PhilHealth. So, ang nangyari, guys, nung pumunta kami dun sa PhilHealth office nila, ang dami-daming tao, guys. So, kailangan ko pumunta sa ano, parang complaints desk. So, sabi ko, "Ma'am, gano'n, ganito, gano'n, magpa-file sana kami ng PhilHealth number registration." Ay, sinabihan ba naman ako, "Ma'am, suspended na kasi for today yung ano, yung PhilHealth number kasi ang pinaprioritize namin today is the hospitalization." Sabi niya ganon. "So kung gusto mo, ma'am, bumalik ka dito bukas, maagang maaga." Sabi ko, "My God, <laughs> hindi na ako pwede bumalik dito bukas, guys, kasi may duty na ako, di ba?" So ang ginawa ko, guys, since meron akong mga ka-office mate dati sa Metro Urban Bank na andito na nagtatrabaho, but unfortunately nag-retire na.
So, kinontak ko sila a few days ago. So, sabi nila, meron pa daw naiwan dito na ka urban banker namin, guys. Pero hindi ko siya kilala. <laughs> So, sinabi na ako, Marisa Piner pala yung apelyido niya. Okay ra. And then, so, yun. So, sabi ko kay Daddy, wala na talaga tayong choice, Dad. We have to ask help. Kasi sabi ni Mitzi, pwede yan. Lapitan mo lang yan. Kasi once she knows na ka-opisina tayo, ayan. And then, she also came from Urban Bank. So, true enough, guys, talaga, in less than 5 minutes lang, guys. Oh, talaga. Ang problema lang, ang kulang ni Butchoy is hindi kasi nila inattach yung marriage certificate kasi kukunin ko pa pala sa SM yung marriage license and marriage certificate and yung birth certificate ni Alas. So pag nakuha na yon, si Butchoy na lang talaga yung papa-updatein ko dito sa kaniyang dependents. Kasi itong ano niya guys, kinuha lang namin talaga is the number. Pero as to his dependents, if ever magkakaroon may mga emergencies, ma-hospital at ganon, kailangan talaga nang i-update ang MDR. Pero guys, grabe talaga yung tao dito sa PhilHealth, guys. Kaya pala sabi ng kaibigan ko si Mitzi, "My God, MJ Jean, you have to be very, very early." Eh, anong oras na kami dumating? Around 10:30 siguro or 11. Ano, 10 o'clock. Eh, anong oras na ngayon? 10:30. So, yun. Ay, I'm so happy, guys. Finally, nakuha namin yung PhilHealth number ni Butchoy. So, isasubmit na niya to sa kanilang company para at least hindi na maho-hold yung salary niya. So, andito kami ni Daddy. Dumaan muna kami dito sa kanilang Golden Peak Restaurant. And umorder si Daddy ng coffee.
Black coffee.
Ah, black, brewed coffee ang ano. Ay, hindi na ako nag-coffee, guys, kasi nag-coffee na ako sa bahay. Baka hindi na ako makatulog. And then after nito, guys, punta naman kami sa Mabolo. Pupunta namin yung barangay Mabolo. Tsaka na, sandali lang. Mabolo, and then itatanong ko yung hiningi nga ni ate na certificate kay mami. And then after which, susunduin namin yung mga bata sa 12 pa ba sila check out? Alas 10:30 pa. Sakto sad, no? And then 12 o'clock, sasakay si kuya sa amin. And then dadaan kami sa SM Seaside para pumunta ako sa customer service nila, guys. Dahil doon ko daw kukunin yung ano, papeles ni Naninya sa customer service. So yun ang magiging ganap namin today. So busy-busy talaga yung PTO ko today, guys. Pero it's okay. As long as na-resolve lahat. So doon na kami kay mami na. Mamaya uli.
<laughs> Mamaya uli, guys, but I'm so happy. So guys, nag-CR pa muna si Daddy. So to Marisa Piner, maraming maraming salamat talaga, dear. I know na hindi niya talaga ako namumukhaan, guys, when she was still working at Urban Bank. Kasi ang tagal na noon, year 2000 pa yon. <laughs> Ang tagal-tagal, no, year 1990s pa ako kami, guys, actually, nag-work sa ano, Urban Bank. Pero bata pa siya, guys. So siguro nasa mga 30ish, 30 years siya or ano, parang padulong na siya 40. Pero hindi ko talaga siya namumukhaan. So buti na lang talaga, ni-refer ito sa akin ni Jennifer at saka ni Mitzi. To Mitzi Bagulor Lopez, thank you so much, my dear. Mwah. And also kay Jennifer Chu, who is now based in Canada. Wala na kasi silang dalawa, guys. Nagsi-retire na silang dalawa sa PhilHealth. And guys, I tell you, iba talaga pag meron kang connection sa government. Kasi kung wala, my God, hanggang ngayon, guys, nakapila pa kami doon ni Daddy. Ang kapal talaga ng mga tao, guys. Ang kapal ng volume ng tao sa loob ng PhilHealth. So, wala eh. Sometimes kailangan mo talagang gamitin ang iyong mga connections, guys, para ka talaga ma-achieve mo yung gusto mo. <laughs> So ngayon, guys, alis na kami. Pabalik na kami sa fourth floor kasi doon kami nakapark and then pupunta na kami ng Mabolo. Mabolo Barangay Hall. So sana maging successful din yung lakad ko sa Mabolo Barangay Hall. Para naman to sa 5,000 ni Mami <laughs> Bessie. Ay, nako naman talaga, guys. So, I think lalabas kami. Ay, andun sa likod yung ano, yung elevator. So, hintayin ko lang si Daddy. And ito yung pa-outfit natin, guys. Naka-pants ako today, guys, kasi nga kailangan pumunta ng office. Ayoko mag-shorts. Bawal kasi mag-shorts, guys, pag pumupunta ka ng office. So, kailangan ko lang, kaya nag-pants na lang din ako. So, ayan na si Daddy. So, alis na kami, guys. So, guys, we're on our way to Mabolo. So, sana maging successful din yung pupuntahan ko, guys. Kasi nga, para ito sa ano, benefit ni Mommy as a senior citizen na naka-reach na ng 80 years old. Meron kasi pabigay si government natin, guys, ng 5,000. Lami pagkaon diya, oh. Yan na lang. So far, so good. Dalawa na yung naano ko na errands, TDCX and PhilHealth. So ngayon naman, Mabolo, and then last stop will be SM Seaside, guys. And then sa SM Seaside din pala, guys, dadalhin ko yung authorization ni Mami Lee para mai-transfer ko na sila, mai-upgrade ko na sila sa PLDT din. Pero dadalhin ko lang din yung documents niya just in case. No stopping. Ah, dali ka.
So, palabas na kami, guys. Dito sa may, asa ni diri, Dad? Ayala? So, mamaya uli, guys.
Just then.
Andito na ako, guys, sa Mabolo Barangay Hall. Saan ba ako magtatanong? Sandali lang, guys. So guys, nakuha ko na yung certification ni Mami. Pero yung sa voter certification, kailangan sa Comelec dito. Kailangan sa, doon kukunin sa Comelec. And then after which, sa OSCA na pala siya, guys. So OSCA, meron akong kakilala doon. Si, kalimutan ko pangalan. Basta, yun ang ipiping ko pagka nakuha ko na lahat ng mga requirements ni Mami. But good thing, at least successful na naman yung ano ko. Wala pa, guys. Hintay pa ako pirmahan ng kapitan. Ang kapitan pala dito sa Mabolo, guys, is attorney pala siya. So aside from serving his constituents dito sa Mabolo, nag-ano din siya, meron din siyang mga kliyente sa kaso niya. Ako, guys, never ko pinangarap na maging official sa government. Kahit na mag-work sa government, guys, ayoko talaga. Ewan ko ba, eh, pang ano talaga ako, pang private siguro talaga ako. Pero yung ate ko nasa ano siya, government. Matagal na siya dito, guys, sa CS Cebu South Medical Center dito sa Talisay. Used to be TDH. Gutom na ako, guys. Gusto ko na kumain. Baka mag-ano kami ni Daddy muna. Baka merong karinderya dito sa may parkingan ni Daddy. Doon kami mag-ano. Kain na lang muna kami ni Daddy. Kasi naliligo pa si Napapay, guys. Kasi 12 talaga yung check-out nila. Eh malapit na lang sana dito yung SM ba. Eh kaso hindi pa sila makakalabas ngayon kasi maliligo pa lang. So kami na lang mag-a-adjust ni Daddy. So makakain lang muna kami. Tagal, uy. Ang tagal magpirma ni attorney. Pirmahan mo na, attorney. Kasi nagmamadali ako. But so far, guys, so far so good yung mga lakad ko, mga errands ko today. At least soon makukuha na ni Mami. Although may dalawang steps pa, kailangan pa namin kumuha ng Comelec voters certification na dito talaga sa Cebu nag ano si Mami na bumuboto. And then afterwards, isasubmit namin lahat ng documents sa OSCA. May kakilala nga ako doon, guys, nakalimutan ko lang. Box B! Ay, si Box B pala. So, ipipin ko si Box B pagkatapos ko nang makuha itong lahat ng mga requirements dito sa ano niya, Ano ba? Pagiging senior and para ma-process na rin yung benefit niya na 5,000. So, mamaya na lang uli, guys.
A few moments later.
Guys, kumain muna kami dito ni Daddy sa karinderya. So, we're here na at SM, guys. Ay, may music. Dito kami sa Watch Republic. May titingnan lang si Kuya. And ito yung pa-attire ko, guys. Oh, donyang donya. Tingnan yung shoes ko. Kita niyo ba? Hindi nyo kita. So, tapos na ako kay Mami. Ang kulang na lang is yung para birth certificate ni Mami and then babalik kami sa City Hall naman para isubmit sa OSCA. Wiwi muna ako, guys. Ihing-ihi na ako. Sila Kuya, magpapalit muna sila ng battery for his watch sa Watch Republic. And then afterwards, kakain sila. Makikikain na rin kami. Pangalawang beses. Kasi konti lang naman yung ano namin, kinain namin kanina. So, CR ako dito sa center stage, guys, kasi merong CR dito. So, dito kami sa Majestic, guys. Order ako ng, kasi busog na ako, fried bread yun sa akin. And then, we ordered also halo-halo ni Daddy. Sina Kuya, food yun sila kayo, hindi pa sila kumakain. Ayan yung bagong kasal. Ayan si Daddy. <laughs> Pagod. Pagod na ang lolo nyo. But look at it, look at his shoes. Ay, ganda naman ang shoes na yan. Levi's na, no? Sa brand na?
Levi's.
Levi's. Kanina, guys, ang laki nito, guys. Halo-halo nila. Parang ice na, no?
Ang Kuan, ilang Hilaya, more ice, more bali ice.
Ang ilang halo-halo. Pero masarap siya, guys. Ubos lahat. Nag-take out si Papay ng tar. Kasi si Ninya, nagki-crave ng gusto ng salubong. Ano ba naman yan? So we're done eating, guys. And then dumaan na rin ako sa PLDT. Pina-process ko na yung upgrade kay Daddy Joe and Mami Liz internet connection. So we went with 1399. Kasama na doon yung Cignal nila. Kasi ngayon, guys, nagpe-pay pa kasi si Daddy separately for their Cignal. Cignal is, I think, 250 yung monthly nila aside from their PLDT nga 1299. So instead of having a separate ano, kinumbine na lang yan. So di ba? So mas mainam din yung offer ng PLDT na ano sila, meron ng Cignal na kasali. So Daddy Joe is out of contract na naman sa Cignal. So we will just call Cignal to disconnect the line.
Because anyway, within this week or next week, pupunta na yung PLDT sa kanila para i-activate yung signal nila na dish. So ngayon guys, bababa kami because may kukunin akong document na sinabi ni Ninya. Ano, parang requirement sa kay Alas. So done with Ninya's documents, guys. So everything is checked. Eee, salamat talaga. Salamat, Lord. Natapos na kami lahat. Lahat ng nilakad ko today is natapos na. Although may pending pa kay Mommy, guys, kasi kailangan nang isubmit sa OSCA. Pero wala pa kasi akong birth certificate. And si ate, ipapadala daw niya kay Butchoy tonight or today yung birth certificate niya. Kasi pwede lang naman daw kay ate. And then, once okay na, ako na lang pupunta uli sa City Hall naman ako pupunta para mag-submit ako dito sa mga requirements ni Mami sa OSCA. So I'll end my vlog for today, guys. We're gonna end na kasi ang taas, ang haba na naman ito. See you again, guys, on my next vlog. Please like, please subscribe, guys, to our channel, MJ Castellano Vlogs na, guys. See you guys again. Ingat kayo parati, guys, dahil ang kabit ko ay parating nasa tabi ko. <laughs>